Hi guys, for today's video. So ayan yung ating delivery ngayon for today's video. Ayan, mainit-init pa galing sa panel. Ayan na yung mga delivery at yan lang yung kinuha ko kasi yan lang yung naman yung mabenta ngayong Pasko dito sa aking tindahan at New Year. Ayan. At i-unboxing na natin at i-share ko sa inyo kung ano yung mabenta dito. Ayan lang yung spaghetti nila is yung kalahating kilo lang. Wala sila yung tagi isang kilo. Kaya ayan, inaayos-ayos pa ni madam yung camera para maayos yung pagka subaybay sa inyo. So ayan na nga guys, good morning! Tayo ay mag-sharing ng ating mga paninda. Ayan yung ating mga paninda. Nagdadala nito guys yung ano, yung Kopiko Blanca na panel. Ayan yung mga mabenta ngayong Pasko. Kaya ayan, kumuha ako at ngayon lang ito pumunta dito sa ating tindahan, ating sari-sari store. Kaya ayan, kumuha tayo. Kunti lang yung aking kinuha. Asan na ba yung resibo? Kumuha ako ng, ayan, ng tomato paste. Dito muna tayo sa isang box. Ayan, nakatay siya. Ayan, two, four, six, eight, ten, twelve. Asan na ba yung resibo nito? Ay, ito. Ito yung presyo nito ay tomato paste. Ah, hanapin natin yung tomato paste. Ayan. Tag thirteen yung isa. Pwede natin ibenta twenty pesos yung ating tomato ram product. Ayan. Tomato paste, twenty isa. Benta natin. Yung puhunan natin ito is thirteen point twenty-one. Ayan, ayan. Tapos yung kanilang spaghetti, yung ganito lang yung kanilang spaghetti. Wala sila isang kilo guys. Ganito lang siya. Ayan. Kalahating kilo lang. Ayan. Nasa na ba yung spaghetti? Ayan. Tag forty yung isa nito. Pwede natin ibenta fifty pesos. Kaya kumuha na ako ng anim na peraso. Ayan. Anim lang ito. Anim na peraso. Tapos yung elbow macaroni naman. Ayan yung elbow. Ayan, twenty point three five yung kanyang price. Ayan. Pwede natin ibenta twenty-five isa. Kaya kumuha na na rin ako ng anim na piraso. Ayan, anim lang din yung aking kinuha. Ayan, yung ating mga paninda ngayon. Mabenta ngayong Pasko. Tapos yung spaghetti sauce. Ito. Ayan. fifty yung isa. Kaya kumuha na ako ng tatlo. Tatlong piraso. fifty-one. Kasi fifty point nine five yung isa. fifty-one. Ayan. Pwede natin ibenta sixty pesos yung isa.
Ayan, para mabilis agad mabenta. Tatlo lang yung ating kinuha. Ayan. Tapos yung green peas. Ayan. Magkano ba puhunan ng green peas? Mura lang to eh. Asan na ba yung green peas? Ayan, fifteen. fifteen point two five yung isa ng green peas. twenty pesos naman yung aking benta nito. Kumuha na rin ako ng anim na piraso. Ayan. Ang ating mga green peas. Anim na piraso. Dito naman sa kabila is yung ating Filipino style tomato sauce. Ayan yung ating tag fourteen point six nine yung isa, fifteen. Pwede natin ibenta ng twenty pesos din yung isa. Ayan, anim na piraso yung ating kinuha. Ayan. Ay, yung isa pala is yung Spanish style tomato sauce. Kumuha na rin ako ng anim. Same lang naman yung presyo niya. Anim-anim yung ating kinuha. Ayan. Ayan, anim. Bilangin natin kasi hindi ko siya na asikaso kanina kasi nga ay meron tayong binantayan kanina. Ayan, anim na piraso. So, ayan, anim-anim na siya guys. Kita-kita ba ninyo? At saka last but not the least, yung ating maliit na fruit cocktail. Magkano ba isa nitong fruit cocktail? Ayan, sixty-four point two one. Yung ating puhunan is twenty-five, ah, sixty-five. Ayan, sixty-five. Kasi inaano ko na yung point niya eh. sixty-five. Pwede natin siyang ibentang seventy-five pesos. Anim din yung aking kinuha. Diba? Ano, maligyan na ya. Ayan, anim, anim yung ating kinuha. Ayan, mabenta ngayong Pasko dito sa ating tindahan. Ayan guys, ang ganda na ba tingnan? Ayan, pipicturean natin yan. Oh, ayan, yung ating mga pangpaskong mabenta ngayon dito sa atin. Oh, so, so yun lang guys. Maraming salamat. Thank you for watching. Yun lang guys, yung ating mga pang tinda ngayong Pasko mabenta sa akin. Kaya ayan, kumuha ako.
Ayan, ngayong Paskong darating, mabinta yan dito sa ating tindahan. Buti na lang talaga dumaan dito yung panel ng Blanca at meron silang dala. Sila pa yung nagdadala ng Kopiko Blanca. So, ayan lahat yung ating binayaran is mahigit lang po isang libo yung aking binayaran. Kasi hindi naman yan masyado mabenta pag hindi na Pasko at New Year. Kasi nai-stock lang yan dito sa ating tindahan. Pasko at New Year lang yan nabibenta at saka yung may mga okasyon. O, diba guys? So, yun lang for today's video. Maraming salamat sa mga hindi pa nakasubscribe dyan. Please subscribe my YouTube channel and pakiclick na rin sa notification bell para lagi kayong updated sa ating mga bagong i-upload na video. So, thank you so much guys. Maraming salamat. Bye. Love you all. Miss you all. Bye. Thank you.